Ayan, magandang umaga mga kailog. Nakarating na ako sa spot. Bali, humihingi ako ng paumanhin sa inyong lahat mga kailog kung bihira tayo makapag-upload. Yung pamamana ko naman dito, eh baka sakali lang para may pang-upload ko, may mahuli ako, may i-upload ako. So maingay yung aso mga kailog. Ah, yun nga, eh, humihingi ako sa inyo ng paumanhin o pasensya dahil hindi ako nakakapag-upload sa aking YouTube channel dahil yung pinamamanaan ko palaging ilog na doon medyo okay pa, nakakahuli tayo, eh malakas pa dahil sa pag-uulan. Ah, malinaw-linaw naman na siya ngayon pero hindi pa natin kayang sabayan yung ilog sa lakas ng agos. Ito, binalikan ko to kahit na alam kong mahirap na makahuli dahil balita ko sa spot na to, lalason. Kaya tsambahan na lang kung makakahuli ako kasi nung nagsimula ako sa YouTube mag-upload, etong ilog na ito ang pinamamanaan ko pataas. So naisi-share ko sa Facebook, maraming may mga nagtatanong kung saang lugar. Ayun, nasasabi ko nga. Kaya para sa security na din ng ilog, sa susunod pag ako dumayo, eh hindi ko na babanggitin para safe ang ilog. At para yung ibang mamamana o kagaya ko na naghahanap ng pangulam, at kung talagang siswertehin ay kasama pa pambenta, kaya hindi ko na lang babanggitin yung lugar, yung ilog kung saan banda, para secure siya sa mga mapanlamang. Ayun. Uh, maraming salamat mga kailog uh, sa suporta nyo, sa patuloy nyong suporta. Sana pala rin ako ngayon para may, may upload ako. At suportahan nyo rin sana ako sa aking Facebook, sa Reels ko. Uh, maraming salamat sa lahat ng subscriber ko at mga viewers na laging nanonood. Lalo na kay Kong Adventure, uh, thank you sa'yo. At sa iba pa, no? Um, pag may data ako, lahat ng nagpapa-shoutout ililista ko. At sa susunod, pag okay na yung malaking ilog, doon ako bubelo, doon ako babawi. Tara mga kailog, mag-umpisa na ako. Umpisa tayo mga kailog. Ha, bali dalawa pa rin panandala ko. Yung pahalbot o spear bullet, saka isang panghipon. Dito ko uumpisahan. Napakalinaw sana.
Walang laman. Pataas na ako mga kailog. Wala tayong nahuli dito. Dito ko naman susubukan mga kailog. Dati lagi ako nakakahuli dito, kung hindi apat, minsan tatlo, dalawa. Ngayon talagang swertihan na lang kung meron pa. So try natin. Wala. Wala siyang kalaman-laman. Wala mga kailog. Dito mga kailog dahil magandang lugar to para sa hipon. Napakadali sana mamana kasi sobrang liit ng tubig. Walang hipon Na malaki. Walang laman. Parang ang laking igat. Nasa ilalim. Ay, mga kailog. Parang ang lapad ng buntot. Nasa ilalim. Kaya pala lumalabo. Saka walang mga hipon. Ay, sana mahuli ko to. Parang malaki mga kailog. Iba na yung kulay niya. Pag nahuli ko to mga kailog, ayos na ayos. Kaya lang ang hirap ng pwesto. Liliwanagan ko na yung flashlight. Ang hirap lang ng pwesto. Yun. Malaki nga mga kailog. Sana umabot yung pana. <clears throat> Hindi ko nadala yung malaki kong pana, yung mahaba. Ang layo niya. May isang lipat kalahati yung layo. Kaya sana umabot. Sana mahuli ko to mga kailog.
Hindi tumama. Hindi umabot. Ay, sayang mga kailog. Aayusin ko yung pwesto ko. Hindi, hindi umaabot. Bitin yung haba. Sikip kasi ako dito eh. Babawasan ko para gumanda yung pwesto ko. Kaya tiyagain ko ito mga kailog. Maya-maya ko siya balikan mga kailog. Palilinawin ko. Andito kasi siya, sobrang layo. Eto dito siya, sumiksik na siya dito. Sa pinakailalim niyan. Kitang-kita yung katawan. Oh, sana matamaan ko ng maganda to mga kailog.
Yung tumama. Tumama mga kailog. Halos ano yung pana. Sobrang lakas. Natanggal. Ah, sayang. Naku, baka umalis. Ay, sayang. Bali, hindi siguro lalayo mga kailog. Napakahirap kasi ng pwesto. Babalikan ko na mga kailog. Sana makuha natin to.
Wala na. Ayun na. Nakaharap yung ulo. Sana hindi magbago. Magandang tama. Yun, sumunod. Kaya na pumalipit. Ang laki mga kailog. Lakas. Hayaan ko na siya. At least tumama na. Nakaalpas na naman yata. Nakaalpas! Ay! Hindi para sa atin. Sobrang labo oh. Oh. Hindi tumama ng maganda. Ay! Hinana yun. Tapos mga kailog, oh, sobrang labo. Ang laki. Ay! Sa ulo na ba banda yung tama nun? Bagay hindi naman siya makakalayo mga kailog, kaya lang ang problema doon sa ilalim, sobrang labo. Titignan ko na mga kailog kung malinaw na.
Sana ah, kahit ganito na lang yung gawa natin, niremedyohan ko, mahuli ko pa. Nasira niya kasi mga kailog, naputol niya, hindi ko agad nabunot kanina. Kaya yung suksukan ng bilog ng pahalbot o ng spear bullet, yun yung naputol kasi sa lakas ng igat, kumalso sa, kumalso sa bato, pinersa niya pa loob, eh hindi ko nabunot agad yung tunod, hindi agad natanggal, hinayaan ko para makalaro, kaso naputol, nasira. Sana hindi umalis dito para mahuli ko pa o mapana ko pa. Yun, tinama. Ayun, naremedyohan pa. Kaya pala hirap yung pahalbot ko kanina. Ay, thank you. Nahuli na, hindi pa ako nakakakain, nahuli na. Yun. Lagay ko siya dun para kung sakasakali man matanggal pa. Hindi ganong bumaon yung pahalbot ko kasi kwa na. Ah, hindi na siya na pwersa. Yan. Ang laki. Malaki na mga kailog. Yan siya, oh. Laki, taba. Kaya pala nahirapan yung pana ko. Ayan yung tama niya kanina mga kailog nung naputol yung pahalbot ko. Ayan sa ulo. May apat na beses ko na yata itong tinira yung pang-apat. Nakita ko yung buntot dahil madali siyang hatakin pag sa buntot. So tinira ko na. Ayun, kaunti lang pala yung baon ng pahalbot natin. Buti nahuli. Ay, sa wakas, thank you.
Huli siya. Hina na rin niya kasi maganda yung tama niya doon, oh. Hindi lang nakatagos siya mga kailog kasi malayo talaga, bitin yung pahalbot. Malaki na pala. Yan siya. Nagsususuot na. Ay, salamat naman. Ay, tagos pala kanina. Pinagtataka ko, ba't nabunot? Oh, hindi nga tumagos mga kailog, oh. Kasi mahina yung ano natin. Yung yung ginawa kong ano, kawayan na lang yon. Ayan, naba, naputol din, oh, tumupi. Pero okay. At kahit papano nahuli na siya. Mamaya ko siya dadalhin doon sa Mahawan, sa malinis. Yan ko na muna siya dyan manghina. Okay mga kailog, thank you. Ay, hindi ko akalain na payat pa to mga kailog dahil maliit yung pinagtataguan niya. Pero kung malaki yung mala, maisda pa yung pinagtataguan niya dyan. Kaya pala wala nang hipon tsaka isda dahil nandyan pala yung igat. Itong igat na to, malaki, malaki na mga kailog, oh. Ang lapad ng tenga. Oh. Ito na mga kailog. Ah, lilinisin ko na. Pauwi na ako para ibenta ito. Ah, yan siya, buhay na buhay mga kailog, oh. Hmm. Gulat ako mga kailog, nagitla nga ako kanina niyan. Kala ko na naman sawa. Kasi nung nakaraan naman na kami ni Naldo, yung sawa maliit-liit lang dito, yung katawan ng sawa. So ayun. Ah, magliligpit lang ako mga kailog tapos pababa na ako. Ah, thank you ulit sa inyong lahat mga kailog. Naway ipagpaumanhin nyo yung matagal na hindi ko pag-upload kasi nga hirap tayo makahuli talaga. So ayun, basta thank you talaga sa inyong lahat. God bless.